Nag-wiggle-wiggle nga yung ipin ni Charlotte. So ayan, tinanggal ko gamit ko yung tissue. Ayan siya oh. Binunot ko siya. And then ayan, naka-order na si Amo and kain tayo mga kitsais.
Ayan mga kitsais, umuulan nga ngayon and then sarado ko itong bintana kasi lalabas kami nila Amo. Si Amo is nag-ayos pa siya doon sa kwarto niya and si Tengteng is nasa C R pa siya. So ayan, malakas ang ulan ngayon. Hatid kasi namin si Manteng.
At ayan, nakababa na nga kami sa bahay ni Amo and pinasuot ni Amo si Tengteng ng raincoat kasi kapag payong, mababasa din siya. At ay magsasayaw-sayaw yung payong kapag yun ang gamitin ni Tengteng. Kaya yan, raincoat na lang. At ayan nga, tuwang-tuwa siya sa sarili niya. At ayan, dito na nga kami sa highway and mag-aantay kami ng minibus. Kasi magmi-minibus kami and nakasakay na kami sa minibus kasi sila Amo and Charlotte is ginamit nila yung sasakyan. Kanina silang nauna pa sila pumunta kasi mas maaga yung pasok ni Charlotte sa ballet class. Kaya si Amo lalaki yung naghatid. At ayan, nakarating na nga kami dito at ihatid namin si Manteng sa taekwondo niya. At ayan, pagpasok nga namin dito sa may mall, ayan yung pagswiban ng payong para hindi tumutuloy yung tubig niya dito sa loob ng mall. At ayan nga mga kitsay, nagtingin-tingin nga muna dito si Tengteng kasi medyo maaga pa. At paghatid nga namin ni Tengteng mga kitsay, nagdiretso kami ni Amo babae dito sa may restaurant at nauna na si Charlotte sa si Amo lalaki, naka-order na din sila. At ayan mga kitsay, uh, yung ipin ni Charlotte is nag-wiggle-wiggle na siya. Sabi niya is tanggalin ko daw siya sa gamitin ko yung tissue, pinapatanggal niya sa akin. Kaya sabi ni Amo is tanggalin ko daw siya. Nagulat nga si Amo kasi <laughs> kinuha ko yung tissue at hinila ko yung ngipin ni Charlotte. At ayan nga, ito nga yung ngipin ni Charlotte. Ayan oh. Kasi ayan, dumudugo na siya ngayon. And then binigyan lang ni Amo ng tubig si Charlotte and okay na siya. At iniipon nga ni Amo yung ngipin ni Charlotte na natanggal. Bali tatlo na yung natanggal. Ayan, nilagay niya doon sa wallet niya para idagdag niya doon sa bahay pag uwi namin. At ayan, dumating na nga din yung order ni Amo na pagkain namin. And then ayan, nag-order si Amo ng kanin at saka yung noodles. Hati kami ni Amo kasi kapag ako yung isang order is hindi ko siya maubos. Kaya sabi ko kay Amo is hati kami. After nga namin kumain mga kitsais, ayan, nihatid nila ako doon kasi hindi ko alam yung papunta doon sa may M T R. And then mga kitsais, sabi ni Amo lalaki is try ko daw, try your best, sabi ni Amo lalaki. Ayan. Pero nung pagpunta nga ko nga dito mga kitsais, naligaw-ligaw ako. And then ang lakas pa naman ng ulan. Sabi ni Amo is dire-diretsuhin ko lang daw to. Eh, siyempre, tinitignan ko din yung mga, ayan o yung sign, sign, sign ng mga papunta ng M T R, ganyang sign. So, dahil first time ko dito, ayan, susundan ko lang to and tignan nyo mga kitsais, ang lakas ng ulan nung pumupunta ako doon. Sabi ko, ah, saan na yun, ang haba-haba na ng dinaanan ko. Ayan, ang lakas nga ng ulan. At ayan mga kitsais, sa wakas nakita ko nga to and ayan, malapit-lapit na talaga ako sa katotohanan na papunta, papasok sa loob. Nung pagpasok ko nga dito mga kitsay, abay, naligaw-ligaw ako pero hindi ako nagpalit. <laughs> At ayan nga mga kitsais, nakasakay na ako ng M T R and papunta na ako dun sa amin. Pero dalawang beses ako mag-interchange ng M T R bago ako makarating dun sa bahay ni Amo. And tignan nyo sa labas, ang lakas pa din ng ulan mga kitsais habang nagbibiyahe ako. Pero okay lang naman kasi hindi ako mababasa kasi may silong doon hanggang doon sa bahay nila Amo pagbaba ko ng M T R. And sa taas niya is bahay ni Amo. So ayan, di din ako mababasa kahit malakas ang ulan sa labas. At ayan mga kitsais, nakarating na nga ako dito sa my mall. And then ayan, bababa lang ako, tataas ako, punta ako sa bahay ni Amo.